Tay, tay, kaya. Kaya, kaya, tay.
Ah, no.
Tay, ito na. At ito na po, palabas na kami dahil nandiyan na raw sa labas yung apo ni Lolo Berto. At ayan, dyan na kami ni tatay. Saan si Kuya R C? May sundo po, may sundo. Ha? Sa labas daw eh.
Saan labas?
Pa.
Sir, taxi. Hindi po, may susundo sa amin.
Ay, kay Torrevillas daw. Ayan na.
Ay, saan?
Ayan na. Ayan pala. Sorry. Ito po. Ay, nandun po. Apo. Ah.
Dito, meron!
Tatay. At ito na. Kaya, dito na tayo tay. Sa apo niya raw. Kay Jeneline. At ito na po ata. Ayun. Dito po. Ay tay, pasok tay. Ay. Ay, ay. Sino po si Ma'am Jessica? <laughs> Ay, Jeneline pala. Ay, hello po ma'am. At ayun, si Lolo.
Ano?
Lloyd! Lloyd, dapat pala sumakay ka na kanina. Teka lang, Lloyd. Wait lang.
Ay, sorry.
Si ano?
Paano kaya to?
Ano, lumapit ka na nila, barker ako eh.
<laughs> Sorry po.
Bakit? Anong barker?
Yung nagkaan mga pasahero doon.
Ah.
Sabi ko, tarbi, binanggit ko na nga lang yung apelyido.
Lo, kamusta ka na po?
Tay, kumusta ka na raw tay?
Gusto mo ba pumunta ng sementeryo o diretso na tayo kay Kuya sa Laguna?
Ikaw kung anong ano mo eh.
Hindi, kayo po.
Malayo, malayo ba cemetery? Sa, sa malilibing yun?
Medyo po. Medyo malayo pa po.
Ah, malayo ah.
Ano?
O, diretso na lang kay Kuya.
Diyan na tayo. Oo.
Laguna na?
Oo. Pero
Ayun, Laguna na. Si boss, anong pangalan? Ikaw, boss?
John Lloyd po.
John Lloyd.
Ayan, ano yan, anak ni ano, Evangeline.
Ah.
Ikaw hindi.
Oo.
<laughs> Ako anak din ako ni Evangeline.
Ay, ikaw yung nagchat-chat sa akin, boss?
Opo,
Mm, John Lloyd, oo.
Ah, ito para sabi ko na pag
Ayun pala tay, apo mo pala eh.
Apo mo yan tayo lahat. Ay,
Lahat to apo niyo.
Wala na, naiyak na.
Ayun, sa tagal-tagal.
Wala pa kasi mga bata yan.
Mm. Kita nyo na si Lolo ay yung talagang ninuno nyo. <laughs>
Mm.
Ayun. At patayin muna natin at papunta po tayo ng Laguna na ba, ma'am?
Lloyd lang sa aircon, Lloyd. Opo.
Opo. At ayun, papunta na po tayo ng Laguna. Doon po sa bunsong anak ni Lolo Berto.
In three hundred meters, keep left to continue on Mel Lopez Boulevard M.
At sige po, um, kita-kits na lang po mamaya pag nandun na po kami sa Laguna.
Roxas Junior Flyover.
Ayan. Trip-trip po muna, biyahe-biyahe. <laughs> Ikaw, Kuya R C, okay ka lang?
Okay lang ako.
<laughs> Yun, sige po.
One day lang.
Anak kami ni Evangeline yun. Tignan mo. Kami magkamukha.
Ay, ma- magaganda, oh, magaganda yung mga apo ni Lolo.
Barangay Tungkod.
<laughs>
Hindi, baka may hams kasi, hindi ko makita eh.
Magtalbugan kayo dyan.
Baka mamaya mag...
Ayun na, malapit ka na. Hindi, ba, hindi niya kita yung araw.
Wala yung hams eh. Walang kulay eh.
Oh. Alam mo naman malabo mata nito eh. May salamin na yan. Ewan ko ayaw niyo gamit.
Sana?
At ayan, nandito na po kami sa bahay ng bunsong anak ni Lolo Alberto Torrevillas. At up.
Kakausapin mo schedule eh.
Sige na, ito na, okay na. Pwede na ba?
Hindi, maya na.
Hmm?
Huwag muna.
Muna.
Yan na, yan na. Mm, tara. Mm. Ingat pa tayo. Ayun. Magandang araw po. Kayo po si ano? Sir Rogelio. Opo. Tony po, Tony. Ito na po si ano.
Ito na po si tatay.
Tay.
Ito na si ano, tay.
Ayun. <laughs> Tay, tay, kaya. Kaya, kaya, tay.
Ah, ano?
Tatay, ito na. Kaya ano? Kaya ano?